Nagluluto ako ng ano eh, yakitori. At saka lagi nating tandaan na sabi ng Diyos talaga na patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Kasi, yun na nga eh, nananampalataya ka nga sa Diyos pero gawain mo nga kasamaan, kaya patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Hinihimok tayo, pinapaalalahanan tayo ng Diyos na gano'n na nga eh, na patay ang iyong pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Kasi nananampalataya ka nga, pero gawain mo naman kasamaan. Ito nga ang sinabi ng Diyos na sa kanyang banal na salita na iniibig ko ang Diyos. Ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napupuot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Sinungaling ang tawag ng Diyos sa ganong klaseng tao eh. Bakit? Kasi sabi ng Diyos, ang kapatid niya na lagi niyang nakikita ay hindi nga niya maibig-ibig. Gaano pa kaya ang amang nasa langit na hindi niya nakikita? Mapag-imbabaw. Ganun. Kaya mahirap, di ba? Mahirap yun sa mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Pero sa mga taong sumusunod sa Diyos, ang sabi ng Diyos na hindi naman mahirap ang aking mga utos, madali lang namang sundin eh. Yun ang sabi ng Diyos. Kasi pag sinusunod mo ang utos ng Diyos, ang Diyos na ay sumasa iyo eh. Kung nagkakasala ka ay sabi ng Diyos na kapag ang aking lingkod ay nagkasala, ay aking patatawarin. Kaya ang Diyos lang ang nakakaalam kung sino-sino yung mga lingkod ng Diyos. At sinabi din ng Diyos na ang tunay na relihiyon ng nagawa ng Diyos na relihiyon ay ang Iglesia ng Diyos. Iglesia ng Diyos, mga friend, hindi ang mga gawa ng tao. Iglesia Katolika Romana, hindi yan. Gawa ng tao yung, oo, totoo, matagal na yung mga relihiyon na yan. Pero ang nakasulat talaga sa Biblia, Iglesia ng Diyos.
Ang tunay na relihiyon. Pero hindi lang nabanggit ng tao dahil hindi nga nila tayo tinuruan. Hindi nila tayo tinuruan. Ano ba yun? Instead na magturo sila ng katotohanan, nilinlang nila tayo eh. Ang tunay na relihiyon ay ang Iglesia ng Diyos, na siyang ulo ng Iglesia ay si Jesucristo. Ito ang tunay na iglesia, ito ang tunay na relihiyon ang nagawa ng Diyos. Sabi ng Diyos, hindi ako mananahan sa gawa ng tao. Sabi ng Diyos yan eh. Kaya bakit sinasabi ng Diyos na iglesia ng Diyos? Dahil ang Diyos ang gumagawa eh. Ang Diyos ang namamahala ba? Tapos si Kristo ang Diyos ang nag-aalaga ba sa atin? Pero si Kristo ang namamahala. Kaya ganun. Si Kristo ang namamahala. Kaya yun ang sabi ng Diyos na siyang ulo ng iglesia, si Jesucristo. Hindi ibig sabihin iglesia ni Kristo na yung relihiyon na gawa ng tao. Hindi yun. Nabasa lang nila sa Biblia, ganun. Walang ibang relihiyon kundi iglesia ng Diyos eh. Yun, na siyang ulo ng iglesia ay si Jesucristo. Yun ang tunay na relihiyon. Magbasa kayo, basahin ninyo, makikita nyo, mababasa ninyo na yun ang sabi ng Diyos.
Saka ang sinasabi ng ilan na ang sa kanilang relihiyon, ang unang relihiyon na ganyan-ganyan, hindi naman sinabi ng Diyos eh, na magtuturo kayo sa relihiyon eh. Hindi naman eh. Pero sinabi talaga ng Diyos na ang iglesia ng Diyos ang tunay na relihiyon eh. Ang tunay na relihiyon ay isang iglesia ng na ang iglesia ng Diyos na siyang ulo ng iglesia ay si Jesucristo. Yan ang sabi talaga ng Diyos eh. Bakit meron pa bang mas makapangyarihan sa Diyos? Yan, Diyos nga may sabi na eh, na iglesia ng Diyos na siyang ulo ng iglesia ay si Jesucristo. Yun na nga ang sabi ng Diyos eh. Kaya hindi nga maituro-turo ng mga taong nauna sa atin, kaya nangamatay sila, patay na sila. Kaya sabi ng Diyos na ang inyong mga ninuno ay kumakain ng manna sa ilang, pero namamatay sila dahil sa gawain kasamaan nga. Kaya ganun. Ito tayo namang buhay na naiiwan, mayroon pa tayong chances na magbago at magtulungan for doing good works. At wag nang tayong mambubulyaw, wag na tayong magpaaway ng mga kapwa religion. Kasi walang relihiyon na tinutukoy ng gawa ng tao. Sinabi ng Diyos eh, hindi siya mananahan sa templo na gawa ng tao. Hindi siya mananahan eh. Kaya ang Diyos ang magsi-select eh. In every churches, siya ang magsi-select kung sino yung iglesia ng Diyos na siyang ulo ng iglesia ay si Jesucristo. Ang Diyos ang magsi-select eh. Posible namang walang iglesia ng Diyos eh. Sa in every churches, meron talaga eh. Kaya ang Diyos ang magsi-select dun eh. Small children lang ang sinabi ng Diyos eh. Kasi kunti lang eh. Kunti lang, hindi lahat, hindi padamihan ng mga tao. Kayo ang pinakamaraming mga sa relihiyon, kayo ang pinakamaraming tao, kayo ang pinakamaraming mayaman na ano, simbahan, o palaki ng mga simbahan. Pero korupsyon naman, mga ganun. Ang sabi ng Diyos, taguan niya ng mga kriminal ang mga churches ninyo. Ang akala ninyo makapagliligtas niyan sa inyo.
Sabi ng Diyos. Taguan ng mga kriminal, mamamatay tao eh. Ang churches, sinabi ng Diyos yan eh. Magbasa-basa kayo, magbulay-bulay kayo, mababasa din ninyo yan. Na bakit, hindi ko rin alam kung bakit tinatawag ng Diyos. Taguan yan ng mga kriminal eh. Mamamatay tao, magnanakaw, ang simbahan. Yun ang sabi ng Diyos eh. At saka sinabi din ng Diyos na huwag kayong makipagsangguni sa mga patay sapagkat ang mga patay ay hindi na gumagana. Tapos ang turo ng ilan, di ba? Magpamisa pa, magparosaryo pa doon. Kaya sinabi ng Diyos, huwag kayong paulit-ulit na manalangin. At huwag kayong, sabi ng Diyos, huwag kayong maglingkod sa tao sa halip sa Diyos. Yun sinabi ng Diyos eh. Eh bakit ang mga tao naglilingkod pa rin sa tao? Ang mga patay dinadasalan pa rin. Wala na yan, di na sila gumagana. Tayong mga buhay. Tayong mga buhay ang ano,